alam mo nyo, kinakatakutan namin na yung mga alam natin na talagang kasabwat dito sa kawalang ito ay makakalusot sa kaso dahil because of a legal technicality. Kaya't sinabi ko, napakahalaga yung sumbong sa Pangulo dahil marami kaming nakukuhang ang informasyon dyan. So, pagpatuloy ninyo yung inyong pagsumbong. At magbigay bigyan nyo ko lahat ng ebidensya na meron kayo para magamit natin para kasuhan kahit sino. Wala na, naman wala wala walang immune dito sa, sa walang walang exempted dito sa mga investigasyon na ito. Flood control project. Kaya at uh, uh, ito ay ang aking report sa taong bayan kung ano na ang mga pangyayari mula nung uh, sona ko at ta uh, kung ano na ang ginagawa dahil siyempre eh marami dito sa ating ginagawa ay hindi na isa sa publiko at kaya't uh, nagtatanong ang tao eh, ano na lang nangyari mula nung uh, mula nung uh, sona eh, kaya uh, natin uh, at I will just uh, I will just go through the main points and we will provide you with a uh, briefer Uh, with a more detailed explanation after uh, I after the uh, press conference no na, meron naman tayong prepare na mas detalyado dito sa aking uh, uh, sasabihin ngayon so mula nung, nung matapos ng dalawang linggo mula nang zona, binuksan na natin yung sumbung na pa, sa pangulo website uh, para makareport ang taong bayan na diretso sa akin at mula noon nakatanggap na tayo, ng, na, uh, nakatanggap na yung sumbung sa Pangulo website ng more than 20,000 na report na ibinigay. Kaya't marami po sa ating mga naimbestigahan na, na ay hindi po namin malalaman kung hindi nyo sinumbong sa amin napakahalaga ng informasyon na ibinibigay ng taong bayan sa ating pamahalaan na malaking madaming informasyon na hindi namin makukuha kung hindi sa inyong sumbong. Kaya ipagpatuloy po ninyo yung inyong pag-report sa amin kapag merong kayong nakita na dapat tignan, dapat imbestigahan, dapat pag-aralan. Noong uh, Agosto ay nakapunta nagpersonal kong na inspeksyon ang mga iba't ibang uh, flood control project. Napunta ako sa Iloilo, nakapunta ako sa uh, Kalumpit at saka sa Baliwag at doon maliwanag ng maliwanag eh, na isang mga halimbawa ng mga flood control project na hindi tinapos o ghost project talaga, hindi man naumpisa at uh, naging uh, basihan ng ating pagtuloy-tuloy na pag-imbestiga. Noong September 2, nakumpis ka ng Bureau of Customs ang labintatlong luxury vehicle ni Nadiskaya at uh, dahil sa irregularity sa importation at uh, sa documentation, itong mga luxury vehicle na ito ay i-auction na. Uh, pal ang pagkaintindi ko, merong pito na i-auction next week at saka susunod na yung iba sa susunod na ibang Sa office naman ng ombudsman, uh, ano yung ano yung ating ginawa para pa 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 pananagutin pa itong mga may gumagawa ng kalokohan. Sa so office ng ombudsman, nakapag-refer na ang ng ng reklamo ang DPWH, galing sa DPWH ito, noong September 8 dahil sa mga ir irregularidad sa limang proyekto base sa Special Audit Report at Fraud Audit Report ng COA. Mula sa ahensya ng DPWH First District Engineering Office, ang mga sangkot dito, si Henry Alcantara, Bryce Hernandez, JP Mendoza, Paul Jason Duya. Ang mga kinatawa naman sa mga kontratista ang kasabot nila ay sa St. Tim Timothy Construction, Wowow Builders, at saka Sims Construction Trading. Lahat yung mga pangalan na yan, matagal na nating naririnig. At uh, ngay uh, ngayon, ay, ay uh, sila ay uh, napatunayan, nakasabwat dito sa mga ginagawa sa, sa mga flood control project na hindi tama ang pagka pagka -bid, hindi tama ang pagkakotrata, hindi pag tama ang pagkaimplementasyon, hindi tama ang pagbayad. Isang buwan matapos na malunsad yung website, binunatin ang Independent Commission for Infrastructure. Dahil nalaman natin matindi ang sistema ng korupsyon, hindi lang sa FAD control project, kundi pati rin sa ibang proyektong pang-infrastruktura ng gobyerno, kaya talagay ginawa po natin yung ICI. Yung ICI na yan ay para imbestigahan lahat ng infrastructure projects na na na, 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 na kailangan tignan dahil may question kung tama ba ang pagkagawa at ay papagpatuloy ng ICI yung kanilang investi ma na tuloy-tuloy naman ang trabaho ng ICI kung maalala ninyo ICI is investigative so tuloy-tuloy ang kanilang investigasyon kung ano yung finding nila sa investigasyon nila ipinapasa nila sa DOJ at saka sa ombudsman sa parehong araw nagsampan ng kaso ang DPWH sa ombudsman laban sa 20 opisyal ng DPWH na ang uh, Bulacan 1 uh, First District Engineering Office at limang pribadong individual dahil sa paglabag sa Anti-Graft and Corruption Practices uh, and Corrupt Practices Act, Revised Penal Code at Government Procurement Reform Act. Kasama dyan si Henry Alcantara, Bryce Hernandez, J.P. Mendoza at ang mag-asawang Diskaya. Mula naman ng September 15 hanggang November 5, ang Anti-Money Laundering Council, yung AMLAC, ay nakakuha ng pitong freeze order mula sa Court of Appeals. Sa ng freeze order na ito, ang kabuang halaga ng 6.3 billion pesos. Nagsimula na ang Solgen na mag, uh, magbuo ng forfeiture case uh, para itong 6.3 billion pesos ay mababawi ng pamahalaan at itong perang ninakaw ay maibabalik sa taong bayan. Sa cloud ng fees order ito, 6.3 billion. At noong September 18, nakapag-refer na, nakapag tayo muli sa Office of the Ombudsman ng ikalawang batch ng mga kasong kriminal ukol sa dalawang maanumaliang proyekto. Ito ang kinakasangkutan ng anim na opisyal ng DPWH at dalawang pribadong kontratista and dito yata ayan na, uh, these are the these are the cases no uh, mula naman ng September 29 hanggang November 6 Nagsumiti na ang ICI sa Office of the Ombudsman ng criminal at administrative cases laban sa 37 individual na konektado sa mga maanumaliang FCPs. Kabilang dito, mga kasong graft and corruption, malversation, falsification, plunder, paglabag sa Code of Conduct for Public Officers. Samantala, nagsubmit din ang DPWA sa Philippine Competition Commission ang labing dalawang kaso ng bid manipulation at bid rigging noong October 3. Uh, kinasasangkutan ng anim na pribadong kumpanya. Dito pa lang sa mga kasong ito makakabawi tayo ng 3 hanggang 5 bilyong piso. Ang uh, ang penalty na pagka ang pe, mga pagpinsama-sama pag natin, lahat ng penalty ng lahat ng kaso ng mga bid rigging so far uh, mayro baka mayro pang idadagdag diyan sa kasalukuyan pa lang yan ay uh, makakabawi tayo ng 3 to 5 billion pesos in terms of fines. Nito na mga uh, October 23 nagsam nagsampan ng kasong malversation at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang DPWH laban sa 21 isang opisyal ng DPWH La Union District uh, La Union Second District uh, Engineering Office at Davao Occidental uh, District Engineering Office at apat na pribadong individual. Moises Tabukol ng Silver Wolves Construction Corporation, Alvin Diego ng Silver Wolves Construction Corporation, Maria Roma Angelin Rimando ng St. Timothy Construction Corporation, si Sara Ruena Diskaya ng St. Timothy Construction Corporation. Ang sabi ni Ombudsman Rimulya ay meron ding person of interest in the, in the person of Congressman Eric Yap na dating Committee on Appropriations Chairman mula 2019 hanggang 2022. Nito namang November, November, sinampahan ng DPWH ang anim na kumpanyang ito na tatlong kaso ng bid manipulation at bid rigging. Mula naman November 16, nagsampa naman ng Bureau of Internal Revenue, ang BIR natin, ng sampung kaso sa DOJ laban sa mga opisyal ng DPWH at mga kontraktor. Umaabot sa 8.86 billion pesos ang kanilang tax liabilities. Ito ang mga tax na ang buwis na, na hindi nila binayaran at nakita ng BIR upon investigation. At uh, eh, ngayon, nakasuhan ngayon sila upang maabawi ang kanilang uh, uh, utang sa gobyerno dahil sa buwis na hindi nila ibinayad at uh, siyempre may mga multa yan uh, dahil sila hindi nagbayad. Ito ay tax liabilities na sangkot sa mga kasong tax evasion at failure to file accurate information. Tinutukan din ng administrasyon ang mga reforma para sa mga aensya upang matiyak na magagampanan nila ang kanilang mga tungkulin at may iwasan ang mga anomalya at irregularidad sa mga proyekto. Sa Public Works, sa, DPW, uh, sa DPWH, nagpatupad ng blacklisting mula sa mga mula sa mga kontrat, so kontrata ng gobyerno sa lahat ng kontratistang sangkot sa ghost or substandard na mga proyekto. Noong October 23, formal na na nakipagtulungan ang ahensya sa AMLAC upang mabantayan at ma maibalik ang pondo ng bayan sa na nawala dahil sa korupsyon. Naglabas ito ng Special Issuance of the Construction Materials Price Data noong October 23. Layo nitong pababain ang mga presyo ng mga materyales para sa construction ng mga proyekto ng pamahalaan. Aabot sa 50% ang maibabawas sa presyo upang maiwasan ang overpricing dahil uh, talagang titingnan natin market price na ang pwedeng hindi hindi pwedeng ibahin o baguhin o masyadong malayo sa market price ang mga materyales na ginagamit dito sa mga dito sa mga flood control project at sa mga lahat ng infrastructure project sa ang, uh, ang uh, ginawa naman ng DTI matapos na kanselihan ang pikab ang mga nang pikab ang mga lisensya ng siyam na kontratistang konektado kay Sara Diskaya ipinatupad ang mas mahigpit ng mga regulasyon sa kontraktor una una napakasimple at uh, nakakapagtaka na ito ay pinabayaan at uh, pina uh that it was a very strange uh, Uh, development na na ito ay, uh, na, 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 that was allowed. Na, ang, na, ipinagbawal na ngayon natin, which is actually bawal naman talaga, pero hindi masyadong, uh, hindi ini-enforce. Uh, pero pinagbawal natin ng matibay na, na mga may-ari ng construction company ay uupo, ay maging membro ng pickup board dahil maliwanag ng maliwanag, pag uh, ikaw ay may construction company, tapos ikaw nagbibigay ng accreditation, lisensya sa mga constructor, ay napakaliwanag ng conflict of interest. Kaya hindi na natin papayagan yan ulit. Upang masiguro masis, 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 masis ang katapatan, integridad at pananagutan sa pamahalaan, Nagsasagawa tayo ng mga reforma sa ibat ibang ban sa ibat ibang sektor ng ating bansa. Bumubuo tayo ng transparency portal upang makapagbigay sa publiko ng mas malawak na access sa impormasyon tungkol sa mga proyekto, kabilang ang mga detalye hinggil sa mga kontratista, nagpapatupad ng tanggapan, lokasyon at status ng proyekto. Ibig sabihin, babantayan natin ng uh, ng husto every step of the way. Bawat uh, bawat bawat uh, ano sa bawat bawat hakbang sa prosesong ito ay babantayan natin ng na mabuti para pag may nakita tayong uh, hindi tama nagawa o against uh, against the rules, against the rules and regulations, ay uh, makikita natin kaagad at hindi na natin pababayaan na ma makikita lang after 2-3 years, kagaya na, na nangyayari ngayon. Magpapatupad din tayo ng mga systematic na reforma sa tatlong pangunahing larangan upang maipabuti ang transparency, ang security ng ating dat datos, ang pakikilahok ng mga mamamayan sa pagsusubaybay ng ating mga proyekto. Mga reforma sa design process upang mas mapabuti ang papaplano, maiwasan ng mga risk at masiguro na data-driven ang mga batayan at pagdidesenyo. Mga reforma sa bidding at sa procurement upang mapalakas ang kompetisyon, katapatan, integridad at maiwasan ang mga possible risk factor sa buong proseso ng procurement. Mga reforma sa proseso ng pagbabayad upang matiyak naman na ang pondo na na nilalabas na natin para sa mga proyekto ay talagang tapos na. Dahil marami tayong nakita, completed, bayad na, hindi mo naman mahanap yung project, ghost project. O kung may makita kang man project, hindi kumpleto, substandard. Kaya uh, patitibayin natin ang uh, ang proseso para tiyakin natin na lahat ng kontrata ay uh, maimplement ma-implement na mabuti. Mga reformer rin sa proseso ng pagbabayad o oh, para tiyakin natin. Yun ang mga ating mga gagawin. Meron tayong nakita na bagong smart technology na ginagamit na ang AI. Ito ay titignan lang. Ang, ang tinitignan niya yung, proses, yung AI, tinitignan niya yung proseso ng kontrata. At pagka, may, pagka hindi tama ang takbo ng proseso ng kontrata, ay magfa-flag yan. Kailangan magfa-flag. Magfa so, Tignan niyo ulit ito. Ba, dahil mukhang may problema, hindi tama ang, uh, hindi tama ang ginawa. At may question kung talaga bang may merong uh, project na ganyan. Uh, may, quest, may question kung uh, merong bang uh, merong maganda ba ang pag-implement ng proyekto. Kaya't gagamitin natin lahat ng paraan na, na nasa atin, um, pati nga hanggang AI, lahat ng smart technology na ating nakikita na dumalabas, ay gagamitin natin lahat yan para inspeksyon. Una, meron tayong smart technology para tignan kung ano ba talaga ang standard, kung maganda ang pagkaayos. Ito, tinitignan yung kung talagang linalagyan ng rebar, kung talaga, kung talaga yung yung kongkreto, uh, konkreto, yung simento sa tamang uh, specification. Yung isa pa naman, yung isang uh, smart technology na gagamitin natin, yung aking nabanggit, titingin sa proseso ng kontrata para pag may nakitang uh, hindi tama, ay sa ma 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 makikita natin kaagad. Maglilista yun, eh. makikita natin, babalikan natin at imbisigahan natin bak bakit ganyan ang nangyari. Alam nyo, ay, lahat naman tayo ay eh, nais natin na makamta ng kaagad ang hustisya. Ngunit kung may aral tayong natutunan sa nakaraan, ito ay ang mas mabuti na maging mabusisi tayo at tumagal ng kaunti kaysa magmadali at magkamali. Alam mo nyo, kinakatakutan namin na yung mga alam natin na talagang kasabwat dito sa kawalanghiyang ito ay makakalusot sa kaso dahil because of a legal technicality. Dahil nagkamali tayo sa pagbuo ng ebidensya. Dahil hindi maganda ang ating pagpresinta ng kaso. O nakalimutan natin pumirma sa isang dokumento. Yung mga maliliit na bagay na ganyan, nalalaglag ang kaso dahil dyan. Kayo mga mga reporter, alam na nyo, nangyayari talaga yan. Kaya titiyak, tinitiyak namin na pagka kami ay sumampan ng kaso, yung kasong yan ay hanggang sa dulo ay matibay ang kaso at kung sino man ang mga guilty, ay sila naman talaga ay mananagot. At kung kailangan at kung, ma kung huhusgahan sila ng, uh, ng korte, ay makukulong sila. Pa, pasas, uh, sa bawat segundo na ating ibinibigay sa investigasyon, tinitiyak natin na ang bawat kasong isasampalaban sa mga abusado ay may sapat na ebidensya at hindi hahantong sa pagbabasura ng kaso. Yun ang pinakamasamang resulta. Yung alam natin na guilty, ngunit nagkamali tayo sa pagbuo ng kaso, nagkamali ang DOJ o nakalimutan, ay mawawala yung masisira yung kaso natin, hindi natin mapapanagot, mapapasagot yung taong yun o yung kumpanyang yun. Pananagutin natin lahat ng may kasalanan. Ibabalik, na, ibabalik natin. So tatlo talaga ang ating ginawa rito. Unang-una, sinampahan na natin ng kaso yung mga may ebidensya tayo na meron silang kinalaman dito sa mga uh, korupsyon na ito. Pangalawa, ay uh, Tinitiyak natin na ang kanilang ninakaw na pondo ay maibabalik sa pamahalaan upang magamit sa tama ang mga perang 'yan. At naglagay tayo ng mga reforma para itong mga pangyayaring ito ay hindi na mauulit. Kaya 'yan yung tatlong tatlong uh, uh, talagang tinututukan natin na bagay. At ito ang mga yung aking mga nabanggit ngayon. Ay yan ay uh, ang magiging resulta dito sa ating pag pag-focus uh, pag, focus, uh, pag uh, pagbigay ng pansin dito sa tatlo unang-una mapapanagot ang mga uh, kasama rito bang kasabwat dito sa korupsyon pangalawa may babawi maibabawi ng gobyerno ang pera ng pera na ninakaw nila pangatlo nag tayo ng reforma. Para lahat na itong klaseng korupsyon na ito ay hindi na mauulit. Kaya't, yung mga taong yan na kasabwat dyan, ito, mga walang hiyang ito, sa nanagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Ah, habulin na namin kayo. Okay, that's it. well, I'll uh, take, I will, uh, I think I have... Oh. Thank you very much. Maraming salamat Mr. Oh. President. Ladies and gentlemen, the, the president is running a tight schedule today as you know. So we'll just take I'll, I'll take two questions. We'll two take questions. two questions from the floor. Yeah. The first question will be from Alvin Baltasar. Mr. President. Magandang magandang po, Mr. President, uh na-bigay niyo yung, sa presentation, presentation, ng mga nasampahang kaso at uh ang hinihintay po talaga ng taong bayan, merong makulong. Ang tanong ko po, Mr. President, kailan po kaya mangyayari na may makukulong at uh, kailan po ito? Palagay ko, bago mag... Eh, hindi, hindi palagay ko. Alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa, nasa ano na, ma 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 matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso. Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas before Christmas, makukulong na sila. Uh, Mr. President, at nabanggit uh, rin po kanina yung kinakailangan mabawi natin kung anuman yung halaga na nanakaw nila sa taong bayan. Meron po tayong timeline? Wala tayong, norm, wala tayong buo na ano. Kasi marami pa kaming nakikita. Marami pa kaming nakikita ang iba. So yung mga nabanggit ko na halaga, uh, yun pa lang ang uh, ating nakikita. Uh, pero ako, nakakatiyak ako, marami pa tayong mababawi dito. Uh, so patuloy namin kagawin ha Thank you Mr. President The next question From Kat Good morning Mr. President morning. Sir you mentioned in the latter part of your speech Na tapos na ang maliligayang araw nyo Hahabulin namin kayo The nation's question is: Why is former congressman Zalikos' passport not yet cancelled, and what is the government doing to actually either convince him or force him to return to the Philippines? I think the, that's best directed at the lawyer because it's a legal answer, and the legal answer is because hindi pa na kaso, therefore the request for the the, the, the uh, cancellation of his passport cannot be uh, cannot yet be made. However when that time comes we will immediately cancel his passport it's a it's a, a, you you i'm not a lawyer so i cannot maybe i can, i'm not the best person to explain it but that's the procedure uh you have to give grounds for the cancellation of the passport and those grounds will be based on uh, will be based on the uh, uh, cases that will be filed against him sir just a follow-up question on that point Sir, how convinced are you that Zaldico is the, most uh, is the most guilty in this case? Or are you somehow amenable to extending an option for him to become a state witness? I'm sorry? Extending? Uh, an option for him to become a state witness. Uh, that option is always there, except for them who are the most guilty. Uh, Do you think he is? I don't want. And then, pag sinabi ko, sasagutin kita, sasabihin nyo, prejudge. Let the courts do their work. Let the judges do their work. Uh, yun, ang, yun ang ano sa kanila. Mr. President, one more question please. While we navigate this corruption scandal, the economy is taking a hit. Yep. The peso hit an all-time low yesterday. Third quarter GDP is at 4%. The stock market is at pandemic levels. What is the plan to recover investor confidence at ano ho ang plano para sa economic recovery? Well, once we the, the reason that we had that is that we uh, there really was a downturn in economic activity. You have to remember that it's not only because of the, this these problems. Yung bagyo, yung nawala na na working days na sa ano natin sa ekonomiya natin. Uh, because of the because of climate change and you have to also remember the uh, situation the global situation we are not the only ones suffering uh, the shocks that come from the new uh, trade structure that has been imposed on the rest of the world and so we are all adjusting to that kaya yung mga growth rate na lahat ng uh, lahat ng grupo uh, all around the world is uh, is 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 uh, falling But uh, we will, we are, we, marami tayong measures na ginawa, because the public spending now will be, will be, will be increased, and we, to to make sure that by the end of the year, that the levels of public spending are, according to our original plan. So, mababawi natin, yung nawala sa third quarter. Sir, one more point on your presentation, very obvious um, very noticeable po na marami sa mga pangalan binanggit niyo DPWH officials contractors pero kaunte if at all yung mga nabanggit na uh, legislators mm. who are well no that, that, no they're part of the list the I will give you the will give you the complete list I just didn't go through them because there are like 37 of them uh, so you'll get as I said you'll get the uh, you'll get a briefer uh, which will which will give you more detail on all of the things that I've said today is the speaker include the former speaker included in the list sir i don't think so because no no the only evidence that has been give uh, made against him is uh, uh, in the in the uh, in, in in the senate so i don't know uh, we, we don't ha we we no with the speaker no uh, not as yet, not as yet. If something else comes out, then he might have to be answerable for something. Yeah. So, again, you know, we don't file cases for op for optics. <laughs> we file cases to put people in jail or to make people answer. Uh, I know that there are many, many suggestions of who else we should file cases against. Well, we're, we're fine with that. Provide us the evidence and we will find, file cases against them. Kaya sinabi ko, napakahalaga yung sumbung sa Pangulo. Dahil marami kaming nakukuhang informasyon dyan. So, eh, pagpatuloy ninyo yung inyong pagsumbung. At pagbigyan nyo kami lahat ng ebidensya na meron kayo para magamit natin para kasuhan kahit sino. Wala naman wala walang walang immune dito sa, sa walang walang ex exempted dito sa ibang na ito. nito. All, right? All right? thank you thank very you. much Mr. President. You. That concludes our press conference.